Sa iba pang balita, nagwagi naman ang Second Benguet Provincial Mobile Force Company sa ginanap na Firearms Proficiency sa Bacoor, Pampanga. Yan ang babalita ni Patrolwoman Jomalyn Cacanindin.
Tagumpay ang mga tauhan ng Second Benguet Provincial Mobile Force Company bilang kampiyon sa Best P M F C sa ginanap na Firearms Proficiency and Shoot for a Cause sa Practical Shooting Range, Barangay Cabitican, Bacolor, Pampanga, kamakailan lamang. Tinagurian ding first runner-up para sa Best Team Overall ang nasabing grupo sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Rafael Tayaban, Force Commander, kasama ang kanyang mga tauhan na kinabibilangan ni na Police Executive Master Sergeant Joseph Pacat na nagwagi bilang kampiyon sa Best Senior P N C O, Police Executive Master Sergeant Miller Villanueva bilang first runner-up naman sa parehong kategorya, Police Master Sergeant Zifford Sumkad at Police Corporal John Dimot.
Ito po tayo ngayon sa Second Benguet P M F C Office para makapanayam ang ating Force Commander, Police Lieutenant Colonel Tayaban. Sir, um, ano pong masasabi niyo sa Firearms Proficiency Competition na dinaos sa Pampanga?
Ah, napakaganda po. At uh, una, gusto kong magpasalamat po sa ating uh, A P C Commander in the person of Police Brigadier General Mafilino Basar. Thank you very much, sir, for that uh, opportunity. Bawat uh, kapulisan po dito sa Northern Luzon, napaki, na, naipakita natin po ang ating kagalingan. And uh, with that, naha-harness natin o na, na dadagdagan pa yung galing natin when it comes to uh, uh, handling of firearms. Uh, doon natin nakikita yung disiplina ng bawat uh, kapulisan natin. Magiging mas uh, kampante tayo sa hamon dun sa pagpapatupad natin ng uh, tungkulin uh, sa public safety at sa law enforcement. Pag may mga ganyan, suportahan natin kasi para ito sa atin.
Ano po yung naging parang preparation niyo po para doon?
Meron tayong uh, uh, every now and then na uh, training, yung palaging nagdra-dry fire ang mga yan. I'll just quote yung uh, <clears throat> advocacy no ng ating uh, uh, batang-bata at very supportive na regional uh, director, which is disiplina at dasal, kakayahan at kaunlaran, pagmamahal at pagtupad sa tungkulin.
Mula dito sa Second Benguet P M F C, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Jomalyn Kakandin, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.